Samantala, isang panukalang batas ang isinusulong ngayon ni Senadora Grace Poe para bigyang proteksyon ang mga inabandonang bata kagaya niya. Inihain niya ng senadora ilang araw lang matapos isampa ang isang quo warranto case laban sa kanya na kumukwestiyon sa kanyang citizenship. Layo ng Senate Bill twenty-eight ninety-two na ituring ang mga inabandonang bata bilang Children in Need of Special Protection o C N S P at ipag-utos ang pagpaparehistro sa kanila anim na pung araw matapos silang matagpuan. Batay sa panukala, kailangang dalhin ang mga tinaguriang foundling sa barangay official sa isang child care foundation o sa D S W D sa loob ng dalawang araw. Binanggit ng senadora ang datos mula sa UNICEF na nagsasabing mahigit isa't kalahating milyong bata sa Pilipinas ang hindi rehistrado at walang natatanggap na serbisyo para sa kalusugan, edukasyon at proteksyon. Nitong Huwebes, inihain ang quo warranto case laban sa senadora sa Senate Electoral Tribunal ng natalong kandidato sa pagkasenador ng grupong Ang Kapatiran noong twenty thirteen elections na si Rizalito David. Handa raw si Poe na sagutin ang mga tanong hinggil sa kanyang citizenship.